Based on my experience, I would like to share how we worship God in the Protestant setting. Kami po ay magkantahan gamit ang mga electric guitar, piano, at sa aming pagkanta, nandoon ang emotion we express lahat ng aming mga uh, gustong hingin sa Panginoong Diyos hanggang sa madala na kami sa kanta, palakpakan, hiyawan, tatalon-talon, at naranasan ko rin yung matinding emotion. Umiiyak ako. Kasi nadala na ako sa aking mga kapatiran na umiiyak din. At lalong-lalo na kung, kung meron ng parang gumagapang at yung iba, iba yung iba, maliban sa sisigaw-sigaw at malakas na iyak, may biglang matumba. Habang kami ay nagdasal ng papikit ang mata, hindi ko maiwasan na minsan buksan ko yung aking mata dahan-dahan. Parang makita ko kung, si, kung, kung sino kaya yung natumba. Kung sino kaya yung, kung, yung gumapang. Kaya doon pa lang mga kapatid, na-distract ako. Yun yung aming pagsamba sa Panginoong Diyos na idaan namin sa kanta. Kaya pala naintindihan ko dito sa Simbahang Katoliko. Dahil may larawan tayo. At according to John chapter three verse fourteen, as Moses lifted up the bronze serpent, so as the Son of God lifted up. Isa pala sa mga purpose doon mga kapatid, pagtingin pa lang natin sa larawan ni Jesus, tayo ay gagaling na. Katulad sa Numbers chapter twenty-one verse eight to nine, maraming mga malapit nang mamatay. At ang instruction ng Panginoong Diyos, lahat ng mga nakagat na ng ahas, sa kanilang pagtingin sa bronze serpent, sila'y gagaling. So yun pala mga kapatid, na dito sa Simbahang Katoliko, while we worship, wala po tayong sayawan, indakan. Wala po yung extreme emotion. Kasi po yung totoong worship pala is my offering. And our offering is the body and blood of our Lord Jesus Christ, the Holy Eucharist. Sa amin kasing simbahan, walang mga larawan kasi mahigpit naming pinagbawal ito dahil ang lahat ng larawan ay Diyos-Diyosan. Kaya minsan pa, based on my own experience, nung umiyak-iyak na ako, para nang tinusok yung aking puso sa sakit at hapde kasi marami akong problema.
At nung may bigla akong narinig, naghiyawan at may mga natumba na. Para hindi ako madistract, tumingin na lang ako sa ceiling. At nung pagtingin ko sa ceiling, na-distract pa rin ako. Dahil mayroon akong nakitang butike, gumapang-gapang. Kaya sabi ko, Lord, ano ba itong butike? Is this your Holy Spirit na pag nagpaparamdam sa akin? Kaya medyo natawa ako mga kapatid. Kasi ang nakita ko sa paligid dahil sa pagka-distract ko, minsan yung mga cockroach at mga ipis. Yun lang ang mga makikita namin. Pati yung mga palda ng mga babae na makita namin na, na ganun na. Oh. Tapos yun nga, parang nawala talaga ang kabanalan. Kasi wala kang makita na mga banal na larawan. Ang makita mo doon sa simbahan naming mga Protestante noon ha, noon pa ito, ay ang mga ipis at mga butike at kung ano-ano pang mga uh, gumagapang dyan ang makita namin. Dahilan yan sa pagbawal namin ng larawan. Kaya larawan na lang ang ng butike at cockroach, mga ipis, ang makikita namin. <laughs>